Five, four, three, two, one, go!
Hello guys, good morning! Welcome back muli sa ating munting channel. This is Weng B T E and today, magluluto ulit tayo. So alam niyo na kapag nagluto tayo, it's Saturday or Sunday. So today Saturday and eto yung ating menu sa araw na to. Magluluto tayong pansit guys. Etong pansit na to, galing pa ng probinsya, galing ng Abra. Ito yung tinatawag namin sa Abra na Pancit Lad-dit. Ayan. So, ayan. Ito yung ating lulutuin ngayon. So, ayan. Ito yung ating bok choy pahaba. Ito, hindi ko pa na-slice tong dalawa. So, uh, hiwain pa rin natin yan. Tapos, meron tayo ditong chicken. Ito yung part na thigh part. Hindi ko siya isinama dun sa pinakuluan ko. Pero, isasama natin sa paggisa. And then, ang ating breast part ng chicken na pinakuluan ko na. Ayan. Tapos, meron tayo ditong um, onion leeks na slice na siya. At saka ang ating celery. And then, yung ating um, garlic, yung bawang, at saka yung ating sibuyas. So, lalagyan din natin siya guys ng um, Knorr Cubes chicken. Tapos, ito yung ating um, patis and yung ating paminta. So, yan, madali lang din naman siyang lutuin. Igisa lang siya, tapos lagyan lang ng sabaw, lagay lang yung mga gulay, yung mga ingredients, yun. Tapos na, ganun lang. Actually, yung ano, yung pinagpakuluan ko na itong uh, chicken na to, kasama siya dun sa ano, meron kasing bias dun ng baboy. Kung familiar kayo dun sa bias ng baboy, pinakuluan yon para yun yung pansabaw natin dito sa ating pansit. So, yung bias ng baboy na yun ay nilagyan ko na ng uh, rekado para magkaroon na ng lasa din. So, yan. Samahan niyo ako magluto. Magluluto tayo ngayon. Diyan lang kayo. Ayan guys, magigisa na tayo. Ating bawang. Tapos, ang ating sibuyas. And then, isa na natin yung ano, thigh parts ng chicken.
Tapos lagyan natin ito ng stems ng ano, celery. Pangtanggal ng ano, lansa. Lagyan na natin ng paminta. Yan, sangkutsa lang muna natin ito saglit. Lagyan na natin ng ating patis. Ayan. Na sangkutsa na siya. Pwede na natin isama yung ating pinilay. Ito. Pinilay na chicken. Para masama na siya. Gisa lang muna natin siya. And guys, ito pala yung sinasabi ko sa inyo, pinakuluan kong ano, biyas ng baboy. Ayan. So, ito yung ipapansabaw natin. Biyas to ng baboy. Ayan. Ayan. Dalawang piraso to. Ayan. Ayan, sabawan lang muna natin konti. Lagyan na natin sabaw. Ouch. Ililipat natin ito ng lalagyan, guys. Kasi pag naglagay tayo ng sabaw, saka yung pansit, kukulangin yung ano, space nitong kawali. Ayan, kumukulo siya, oh. Ayan, check na natin. Nilipat ko na pala, guys, sa kaserola. Kasi maliit nga siya doon. Tapos dinagdag ko na rin yung sabaw. Parang kulang pa rin yung sabaw niya. Silagay ko na rin yung ating Knorr cubes.
Ayan. Pwede nang ilagay yung ating pansit lagkit. Pero magdadagdag muna ako ng water. Kasi kulang yung water niya. Ayan. Dinagdagan natin ng sabaw. So, ito na yung ano natin. Ito na yung ating um, pansit lad-dit. Ano to, hinugasan ko to guys ng hot water para matanggal yung ibang nakadikit sa kanya na mga yan. Tapos pwede na natin ilagay. Ayan. Sa probinsya, sa Abra, sa amin, nilalagyan namin to ng atsuete. Kinukulayan ng atsuete. Pero dito ayaw nila. Tsaka naubos na rin kasi yung atsuete ko. <laughs> Kaya wala nang pangkulay. So, ganyan na lang siya. Pakuluin lang muna natin at antayin natin lumambot yung ating pansit lad-dit. Tapos titimplahan na natin yan. Yan, check na natin kung pwede na ilagay yung gulay. Tapos timplahan na rin natin. Malambot naman na siya. Mabilis maluto tong pansit natin. Okay. Matabang. Dagdag tayo ng patis. Ayan. Pwede na natin ilagay guys yung mga gulay. Tsaka konting salt. Tsaka dagdag tayo ng paminta. Lagay na natin yung ating bok choy. Ganyan lang siya. Tapos, saglit lang din naman maluto itong bok choy na to. Pangit din naman pag na-overcook siya. Lagay na rin natin yung ating celery. Konting celery. Kasi gusto nila itopping yung iba. Ayan.
Ayan. Tsaka yung ating um, onion mix. Ayan. Ito na yan guys, yung gulay natin. So, yan ang ating ulam ngayon. Ulam, soup. Luto tayo ng soup ladit. Yan. Ready for serving. Yan guys, ito na yung ating final product. So, ayan. Dami ko nilagay na ano, na gulay dyan kasi gusto ko yung gulay niya. Ayan, hindi na makita yung pansit, pero may pansit yan, nasa ilalim. Yan. Nasa ilalim yung pansit niyan, kaya hindi nyo makita. Ayan, si ating, uh, ayan siya guys. Oh, ayan. Sabi ko sa inyo meron eh. So, yan. Masarap siya guys kasi medyo makulimlim ngayon. Although mainit pa rin. Masarap humigop ng sabaw. Tapos, may gulay na green na green na ganyan. Ang sarap. Um, maraming salamat. Thank you so much sa inyong panonood. Kain tayo guys. Ayan. Thank you so much for watching. Sa mga bagong nanonood po sa aking mga videos. Maraming maraming salamat sa mga napadaan at uh, nag-click ng video ko na to. Thank you so much. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all para ma-notify po kayo in case na may bago po tayong video na i-upload. Ayan, maraming salamat din po sa aking mga friendship, sa Y T, sa Messenger, sa F B. Thank you so much sa inyong palagiang suporta sa panonood sa aking mga videos. Maraming maraming salamat. Sa Plant Lover Groups, thank you so much. Sa Team Promote, headed by Sis Nori Ogani Official, thank you so much. Ayan, sa Team Bakbakan, maraming maraming salamat. Alexis Hipolito, thank you so much sa laging pagpunta sa aking live. Ayan, kay Kabsat Pox, Pokyong T V, thank you so much. Kabsat Yam, Yam and Seth, maraming salamat. Kay Sis Brit Pinay Journey at saka kay Miss Annalyn T Ls, thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa aking super chatter na bago kay Sis Jackie Galarosa from A U. Thank you so much, ma'am, sa ayaw niya pala ng ma'am. Thank you so much, sis, sa laging pagpunta po sa aking live. Maraming maraming salamat. At saka kay Sir Gilbert Leonardo, Sir K M, thank you so much. Maraming maraming salamat sa support. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. See you on my next video. God bless everyone. Keep safe.
Bye! Love you all. Thank you so much. Naubos na yung sabaw ng aking kakainin. <laughs> Yan. Thank you so much. Weng B T is saying bye-bye for now. Bye-bye. Love you all.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.